Hello, Mama. <laughs> Hello, Mama.
ママは。お世話になります。お待ちどうさま。
Hi. Hi, Richang. Hi, Richang. Hi.
ここはね、ちょっと頑張りますよ。頑張りますよ。頑張りますよ。
Yuki-chan wa netsu aru?
熱はない。
Nai.
でもボイスがおかしいよね。
So ne. Yun, at good morning po, no, sa inyong lahat. So, ayun po, meron tayong sakit, no. So, kagabi po, ang tawag dito, ang temperature ko is 38.5, no. Ayun, sama ng pakiramdam ko, grabe. So, hanggang ngayon po, masama pa pakiramdam ko. Kaya lang wala tayong choice, no. Pag nandito tayo sa Japan, hindi natin kasama ang mga magulang natin, no. Wala tayong choice kundi gawin pa rin yung mga dapat natin gawin, no, kahit na masama yung pakiramdam natin. So, ayan, kanina pong umaga, na ihatid ko na si Riri Chang, no. Si Yuki Chang naman, pumasok na siya. So, si Yuki Chang po, ang uwi nun, mga 5:30 pa, no. Si Riri Chang naman po, natid ko siya ng mga bandang 8:30. Tapos, pipick upin ko siya ng mga bandang 3:30, no? Para hindi naman siya mahabang oras na nasa school. So ngayon po, pupunta tayo sa ospital, no? Yung ospital pong pupuntahan natin, yung pinakamalapit na lang, no? Hingi lang tayo ng reseta para sa sipon, ubo, yan, tsaka sa lagnat, no? So bago po natin gawin yan, tapon muna tayo ng basura. Grabe po dito yung basura, no, sa Japan. Hindi pala ako naka-seatbelt. Ano, yung mabilis, mabilis dumami basura. Dahil nga syempre pag namili ka, kunyari karne, nakapatong siya sa styrofoam, gulay, meron siyang plastic. Hindi katulad sa atin, no, sa Pilipinas. Pumunta ka ng palengke, isang plastic, sama-sama lahat doon, di ba? Dito po mabilis. Tapos maselan pa sila sa ano, sa basura, which is good, no? Dahil hiwalay yung nabubulok sa hindi nabubulok, nasusunog sa hindi nasusunog. So yun, tara, tapon natin tong basura. Ay, hindi ko alam pala. Hindi ko pala alam kung dala ko yung ano ko, no, health card ko. Pero mamaya checkin natin dito sa bag. So, tara, dito na po tayo sa basurahan. Ayan. Yan po yung basura natin. Pagkatapos may basura pa tayo sa likod. So tara, let's go. So nga po pala, no, Martes ngayon, hindi tayo pumasok sa trabaho natin dahil nga nanlalata tayo, no. Kahapon po, nasa trabaho ko, nag-half day lang din ako dahil nga may lagnat ako, no. Tapos nung kinagabihan nga yun, tumaas na ng tumaas yung lagnat ko. Umabot ng 38.5. So ayan po yung clinic, no. Para siyang ano, lumang bahay, no. Yun, akala ko wala yung card natin. Nandito pala. So ayan, nandito na po tayo sa ospital, no. First time ko po dito sa ospital na to. Ayan po yung ospital. Hindi ko alam kung ospital siya o clinic, pero clinic yata. Tara, pasok tayo sa loob. So ayan, ano, kanina nandun tayo sa ospital. So may nakalagay po doon, no, na kapag ka daw may cold, kailangan daw tumawag muna. Pagkatapos, hindi tayo dun sa harap, dun pala dapat sa likod, ano. So ginawa ko po, sabi ko po kay Yuki Chang, hindi ko alam gagawin dito. Baka mamaya sobrang fluent magsalita sa Ano, syempre hindi po nila alam na foreigner, no? So pag tumawag ka ron, syempre fluent na Japanese ang bungad sa'yo nun. So sabi ko kay Yuki-chan, hindi ko alam gagawin dito. Ginawa po ni Yuki-chan, tinawagan niya kaagad, no? So sabi po ni Yuki-chan, sige na, okay na, balik ka na ron. Gumamit na lang nung intercom yata tawag doon, basta yung pipindutin tapos magsasalita. Sabi ko na sabihin, sabi niya, pangalan mo lang. So ayun, ngayon po babalik tayo ron, no, para makapagpa-check up na. So hindi po ako usually talaga nagpapa-doktor, no, kapag ka meron akong lagnat, sipon, ubo. Naantay ko lang siya na kusang gumaling, no, kasi katawan natin meron sariling ano yan, no, yung pagpapagaling, no, sa mga sakit. Kaya lang ngayon, syempre, dalawa po yung trabaho natin, matatagalan, no, yung recovery. So mas makakatulong kung meron tayong gamot na ite-take, no, para makarecover ka agad tayo at makabalik agad sa trabaho. So tara na, punta na tayo rin sa clinic. Let's go!
はい。
Hi, Anthony des.
あ、はい、車の中でお待ちくださいね。
Hi, yoroshiku onegaishimasu. Kuruma no naka machi o kudasai ne. Date. Hintayin na lang daw tayo sa loob ng sasakyan, sabi. Yan, so waiting tayo dito. Yan, naka-ready na rin po yung ating health insurance card, no? Yan, ready ko na siya. Yun, sa wakas, ano, magagamit natin yung health insurance. So halos hindi ko po nagagamit yung health insurance ko dahil nga po hindi naman ako nagkakasakit, no? Bihira. So ngayon, at least kahit papano yung ibinabayad natin sa health insurance, makukuha natin. Kumbaga, masusulit natin, no? Ayun nga po pala, no, sa mga susunod na vlog natin, pag-uusapan natin yung mga benepisyo kay Riri Chang, no? So marami, nakakatuwa po, no? Nakakatuwa yung mga benefits ni Riri Chang dito. So kung hindi lang mahirap yung buhay, di kahit sundan agad natin. Kaya lang po, syempre, kailangan mong isipin din yung future, no? Tama si Yuki Chang, no? Unti-unti, no? Unti-unti, nadadala-dala ako ni Yuki Chang doon sa pagiging, hindi naman worry, no? Hindi naman po ako nagwo-worry, kaya lang, naiisip mo na, no? Yung kahihinatnan, no? Hindi ka na yung tirang bahala na, no? Kumbaga, gumagana na, no? Yung ibinigay sa'yo ng Diyos, no? Konnichiwa.
子供が風邪っ引きなんですね。
Hai.
酸素飽和度は大丈夫だ。 Saturation 99と、 heart rate 88と。大丈夫だと。そのままで大丈夫ですよ。大きく息を吸って、吐いて、はい、吸って、吐いて。喘鳴はなくて、心音、呼吸音は良好と。ここまでは OK だな。そしたらじゃあ、コロナとかインフルの検査をしときますからね。ね、綿棒がこのぐらいお鼻から入って検体を取りますんで、まっすぐ前を、こっちを見ててみてください。じゃあ、これ持ってこうかな。これ持っててね。はい。
ここはね、ちょっと頑張りますよ。頑張りますよ。頑張りますよ。頑張りますよ。頑張りますよ。頑張りますよ。ちょっと吸わせますからね。はい。じゃあ、お鼻をかんで待ってくださいね。アントニーさんはどこの国の人なんですか？
Philippine des.
フィリピン人。
Philippine des.
ああ、いっぱい名前があるんだね。アントニーなんとかかんとかさん。
はいはいはい。
で、今ね、見てるんだけど、コロナもインフルも出ないみたいだから、子供の風邪っていうのは、例えば、コクサッキーウイルスとか、アデノウイルスとか、あとは RS ウイルスとか、いろんなウイルスがいるんだけども、そういうものにかかったのか、もしくは違うのかよくわかんないけども、まずはまあ、咳止めとか去痰剤とか抗菌剤とか、あとはまあ熱が出た時の解熱鎮痛剤っていうのを出しておきますから、それを飲んで幾日かすれば良くなってくると思います。
はい。はい。うんうんうん。うんうん。
薬で副作用が出たようなことはないんですよね。
はい。
大丈夫ですかね。
はい、大丈夫です。
じゃあ5番と、あといつもとアセトアミノフェンを、もろもろ薬用意しますんで、ちょっとお待ちください。
はい、ありがとうございます。
大事にどうぞ。
はい。So ayun, hindi pa po ako nag-aagahan at hindi pa rin po ako nagtatanghalian. So wala po akong panlasa, no? Kaya kain na lang muna tayo sa labas para kapag pag-uwi, makapagpahinga, pag-recharge, tapos pick up naman kay Riri Chang. Hindi ko po napigilan kanina nung sinundot ako ng swab test. Naggatsing ako. So ayun, niresetahan tayo ng gamot. Yan, mamaya pababasa natin kay Riri Chang, kay Yuki Chang to. Tapos, iinumin na natin, no? So tara na, let's go. So ayun, nakalimutan ko, nagbablog nga pala ako. So ayan, ngayon po, katatanggal ko lang, no, ng mga sinampay. Ayan, tinutupi natin. Ayan, diyan po kami nagsampay ngayon dahil po nag-uulan. So nakikita po ninyo yung work table ko, no. Babaklasin na po natin yan, no. Kasi ano na lang siya, no, kalat na lang siya. So hindi pa naman din tayo gagawa ng kama dahil baby pa si Riri Chang, malalaglag lang siya. So tsaka na lang ulit ako gagawa, no. So ayan, kapag ka po ganitong nag-uulan, no, dito kami nagsasampay sa loob, no. Pagkatapos ayan po yung binili namin ni Yuki Chang na parang dehumidifier siya, no. Para siyang kumukuha ng ano, moisture, no, dito sa loob ng bahay. Basta kung ano yung basa, matutuyo. Ganun po, no. So ayun, tara, tupi na muna tayo. Ayun, ano, medyo masama pa rin po yung pakiramdam natin. Kaya lang, wala tayong choice, no. Walang ibang gagawa nito, kundi tayo lang. Sana wag na bumalik yung lagnat ko, no, para ano na tayo, makapasok na bukas. Pagkatapos po nitong tinutupi natin, no, meron na naman tayong nakasunod na isasampay. So para mamaya pong gabi, wala na kami halos gagawin, no? Pahinga na lang ng maaga. Kasi usually po, pag-uwi namin galing work, doon pa lang po kami maglalaba, no? Ng mga hinubad, yan. Tapos tsaka pa lang isasampay. So ano po, no, grabe, grabe yung busy. Kaya talagang pag-uwi, busy na kami, no? Kaya po, ayun po yung mag-i-explain kung bakit po bihira kami mag-vlog, ano, ni Yuki Chang.
So kasama po, no? Kasama yan eh, dahil syempre may baby. Hindi katulad nung kami lang. Dalawa lang kami. Wala kaming inaasikaso, no? Sarili lang namin. So ngayon po iba na. Asikasuhin pa po si Riri Chan, maliit pa siya, kaya wala kaming choice, no? Ayan, kung wala po kami nito, no, yung dehumidifier, hanggang bukas malagihay pa rin po itong mga damit. Effective po siya, no? Medyo tataas nga lang yung kuryente nyo, kaya lang kung kukumpitin ninyo, parang parehas lang dahil magkano ang pa-dryer, no? Aabutin ka ng 400 yen, 500 yen, isang load, ano? So kung araw-araw, kumpitin nyo na lang sa 500 times 30. Palagay nyo nang hindi araw-araw, plus times ano na lang, times 20 na lang. So ano rin po yun, sanlapad din po yun, ano? So magkano lang po yung dry tank na yan. Baga, tsaka magkano lang din yung naidadagdag sa bill namin sa kuryente, parang plus 5,000 yen lang siya. Tsaka ano, no, ginagamit lang namin siya pag talagang hindi makakatuyo ng damit. Yun, no? Yung nanay nga po pala ni Yuki Chan, grabe po yung ano, no, laging may binibili kay Riri Chan. Puro damit. Ang dami na ng damit. Ilan lang yung nagagamit. Sinasabihan nga po namin ni Yuki Chan na bukasan huwag ka nang magbibilit. Sapat na kung ano yung meron si Riri Chan. So halos lahat po ng damit ni Riri Chan, no? So okasan yung bumibili. Mahilig siyang mamili. Siguro kasiyahan niya, no, yung may maibigay sa apo niya. Parang lola ko rin. Ayun, tapos na to. Sampay ulit tayo. Let's go! Ayan, at nakalimutan ko na naman i-vlog, no? Ayan, nakapagsampay na tayo. Ayan, papahinga muna tayo sandali. Ayun, malapit-lapit na siyang matuyo. Ito naman, basa pa siya. So, tara, buksan na natin to. Ayan. So, ayun. Tara, pahinga muna tayo. Let's go! 36.9. So, wala tayong lagnat, no? Pero feeling ko, mainit, no? So, pahinga muna tayo. Sayang baterya. Ayun, at kakagising lang po natin, no? So, nakapagpalit na po tayo ng baterya. So ngayon, let's go, sundin natin si Riri Chan. Para makita nyo rin po yung reaction. Para makita nyo rin po yung reaction. Para makita nyo rin po yung reaction ni Riri Chan, no? Kasi po ano na siya, no? Parang medyo sanay na siya. Tara, let's go!
お世話になります。お待ちどうさま。
Hi! Hi, Riri Chan!
はい。
Hi, Riri Chan! Hi!
すいません。
<laughs>
ちょっと昨日のゴムが見当たらなくって見つけてみたんですけど、申し訳ないです。
Hi! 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 Gozaimasu.
バイバイ。
Bye-bye!
めてして。
<laughs> Hi, arigatou gozaimasu.
<laughs> はい、すいません。お願いします。バイバイ。
Bye-bye! <laughs> Hi, Riri-chan, how are you? Ampan. Ampan ne. Ampan man ne. Sugoi jang. Wakaru jang, yoku wakaru jang. Ampan man ne.
お湯張りをします。
給湯温度を38度に変更しました。
Richang, Richang, hello. Tapos na po ako maligo. Tapos na po. Hi. Yan, tapos na maligo si Riri Chang, no? So tara, tuyuin na natin siya. So sabay na po kami naligo, no? So tara, sabay na rin kami magbibihis. Let's go!
うち中笑顔でおにぎり、心も体もほっかほかになる。あいうえおにぎり、あいうえおにぎり、あいうえおにぎり。今日のおにぎりの中身は体もほっかうえおにぎり。でもすごい。
Richang, tofu. Oh, wow! Yay! Mamaya po ulit. Yan, abangan po natin si Mami Yuki-chan, no? Parating na yun. Yan tong oras, dumarating na. Ang bilis ng oras, hapon na. Yuki-chan. Yuki-chan. Ito po pala, no? Yan, kung makikita po ninyo, no? Inano ko yan. Tinabunan ko, no? Tinakpan ko. Tinakpan ko yung paligid. So may plano po tayo dyan, no? Hindi pa lang ngayon. Yan, inuna lang natin yan para hindi tumubo yung mga halaman. So dito po, yung ibang part, natakpan ko na rin siya. Ang problema, itong part na to, hindi ko pa siya tinakpan dahil may mga stumps pa, no? May dalawang stump, no? So tatanggalin natin yung pinaka-root, pinaka-ugat, no? Tsaka natin siya tatakpan, no? So ayan po. Hanggang doon po yan sa dulo. Ayan. Natakpan na po natin. Hello! Ginagawa ko, sabi ng dalawang bata. <laughs> Ay! Hello! <laughs> Tapos ito po. Bye-bye! Bye-bye dati. Bye-bye! <laughs> Flowers, ne? So, yan po. So, yan po. Yan po, iniisip ko po yan. Yan, yan. Ang diretso na yan hanggang dun. Iniisip ko po yan, simientuhan, no? Mapagpraktisan. Pagka na-perfect po natin, sisimientuhan natin yung mga ibang part dito sa paligid ng bahay. Ha? So, ang tagal ni Mama. Mama, usoy na, Richang.
誰かな。何やってるんですか？電話。
And then what?
誰の電話ですかね。
Doko? Ay, ayoko na. Nansai desu ka? Gosai. Nansai desu ka?
5。
Gosai.
うん。お兄ちゃんがいるけど。
Asa na na?
お兄ちゃん。わあ、やめなさい。
<laughs>
やめろ。僕にやって。僕にやって、僕に。
School, yochen. Ah, yochen.
幼稚園。
Yochen, eh.
交渉。交渉よ。
Yochen.
あのお兄ちゃんは2年。
Ninen, eh, ninen sei, ne?
2年 1 組。
Eh, ninen ichikumi, eh. Ay, mama, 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 mama. Mama. <laughs> Mama. <laughs> Hello, hello. Tara, pasok na tayo sa loob. Mama dayo. Mama dayo. Hello, mama. <laughs> Hello, mama.
ママはママ。
Mama. <laughs> Eh.
ママ。
Let's go inside.
バイバイ。
Bye-bye, Richard.
バイバイ。
Bye-bye. Hello. Hello. So, ayun. Bibili na lang ako ng dinner namin ni Yuki-chan, no? So, wala po kasi kaming na-prepare na pagkain ngayon. So, parehas po kaming masama yung pakiramdam. Sabi ko kay Yuki-chan, bili na lang tayo, wag na mag-prepare para, alam niyo na, hindi na mapagod. So, ako pa, bumalik yung lagnat ko, no? Ano, kaka-check ko lang ng temp ko, 37.4. No, kaya pala sumasakit yung ulo ko ulit. Yan. So tara, punta lang tayo sa belt saglit, bili lang tayo makakain, tapos balik na tayo. Let's go! Dalawa na bili natin.
もし前にございますので、よろしければお持ちくださいませ。ご一緒にでしても大丈夫ですか？
大丈夫です。
はい、かしこまりました。1022円の買い上げでございます。
はい。Ano? Ay, uwi na. So ayun, uwing-uwi na tayo. Gusto ko na po magpahinga, no? So siguro kanina kumilos kasi ako kaya siguro ako parang nabinat kasi may lagnat na naman ako. So wala po kasing ibang gagawa, no? Labada. Si Yuki pagdating nun, pagod yun. So tara, uwi na. Lalagnat ako. Grabe. Ayun, at nandito na po tayo sa bahay, no? Si Yuki Chang nakapag-dinner na. Ito, masama rin ang pakiramdam. Ako po, hindi ko na kinain yung obento ko, no? Nagtinapay lang ako. Dahil wala po akong appetite. So, tinapay, kape, tapos uminom lang ako gamot. Yan. Dito tayo ngayon kasi meron tayong lagnat, no? Ne, netsu aro kara, ne. So, ayan po si Yuki Chang. Yan, si Yuki Chang. Yuki Chang.
タラパ。
Oh. How do you say get well soon in Japanese? Get well soon in Japanese.
早く良くなる。
Hayaku yokunaru. One more.
早く良くなる。
No, no, no. One more. One word, aru yo.
早く良くなってね。
Hayaku yokunatte ne.
お大事に。
Yo, odaiji ni. So, odaiji ni. So, ayan po. Panibagong sampay na naman, no? Nilaban na ni Yuki Chang yung mga damit ni Riri Chang. So, 3 times po kasing magpalit si Riri Chang ng damit, no?
辛い です。
So, ito po yung dinner ko. Mamaya ko na lang siya kakainin pag nagising ako, no?
これいいじゃん、安くて。
Dahil meron po akong ano, no? Meron akong sinat. So, teka lang, check natin yung sinat ko. Yuki Chang wa netsu aru?
熱はない。
Nai.
でも、ボイスがおかしいよね。
So, ne.
うん、うん、うん。
Yan, 37.9 na po. Kanina 37.7 ima. Chotto, ay.
またはい。本 当weak だ。
I'll rest. I'll rest now.
本当 weak だ。
So, kagabi po, nagbibim po ako mag-isa, si Yuki Chang natatawa. Sabi niya, ba't yung ginagamit mo? Hindi ko kasi alam na meron pala kaming, hindi ko kasi, nakalimutan ko kasi no, na meron pala kami nito sa rep. So, ito binigay niya sa akin para daw hindi na ako piga ng piga. Tapos lagay ko lang sa katawan ko.
フィリピンもあるでしょ、これ。
Aru dakedo, Anthony, ano, mita koto nai Philippine.
あ、そうなの。
So, tabun aru yo.
じゃあ、 fever の時どうするの、フィリピンは。
Ano, nani? Ice packet dayo. Ice packet. We use ice packet.
何あれ。
We call it bulsa de hielo. We put ice in a ice packet and then put it on our heads.
うん。Ice bucket。
Ice packet dayo.
こういうの。
Lid aru desho. And then put ice water to So, kore wa first time.
あ、そ うなんだ。あ、そうなの。
So, say good night.
Good night.
Chotto matte. So, paano? Hanggang dito na lang po ito. Hanggang sa muli.
Paalam.
So, paalam na po. Papahinga na po muna kami. Bye. Bukas ulit, kita-kita tayo.